Yo, what's up mga kadedma? Ito na naman ang isang malaking issue ng Pilipinas. At i-expose natin ng kung paano bastusin ng ating First Lady ang mga choir sa Gintong Parangal. Ayan o, makikita nyo na kinuha yung cheque. Unang cheque yan na iniabot ng ating Pangulo ng Pilipinas, si First Lady Liza Araneta Marcos. Ayun o, kitang-kita sa mga kupal na to na pawis na pawis na sila. Pero mga kaplastikan lang naman ang pinapakita. So, ayan na nga ang ating First Lady na kilalang Bratanela ng Pilipinas. Inabot sa kanya pangalawang cheque. At ang mga kupal, nagpalakpakan ng mga kupal. Mga plastic kupal. Ayan, inabot sa kanya. Knowing ayan nakita sa camera. Knowing na maraming camera, iniabot ang pangalawang cheque. Ayan. Yan. Oh my God.
Oh my God! Wow!
Ang ina. Ganun kabastos at ganun katamad. Putang ina naman. Tangina kung ako nando doon, tatanungin ko siya, Miss First Lady, bakit niyo po binitawan? Sana sinampal niyo lang po sa akin, no? Tangina kung ako yan, mapipikon talaga ako kasi hindi ganun mag-approach ng tao. Bilang edukadang tao at First Lady, knowing na maraming camera. Ano ba naman yung pinakita mo? Naghirap naman yung mga yan. Kupal na First Lady, no? Kita naman sa itsura. Pumalakpak pa. <laughs> Tang ina.
Nice.
Bastos, tamad. Ano pa bang pwede dito? Yung tipo nga hawakan lang. So ito pangalawa. Kay Chiz Escudero, bastos din yan. Oh, alak na alak. Kinuha yung alak. Ininom. <laughs> Ganon kabastos ang First Lady. So wala naman po tayong masamang tinapay dito. Nakita na po natin kung paano mag-react ang mga tao. So kayo nang bahala. So please like and subscribe mga kadedma. Boom!